Yun, good morning mga idol, Kabubog. Ayan, nandito tayo sa ating gawaan mga idol. Yan si Kabubog Louie mga idol. Oh. Hmm.
Yo, yo!
Yan, may birthday boy mga idol, may birthday boy. Baka daw may mag-sponsor dyan oh. Kahit isang buti daw mamaya. <laughs> Ah, mayroon kaming pulutan kaso nakatakas pa mga idol.
Yes, isin.
<laughs> Nakatakas. Ngayon tuloy wala. Kaya mga Kabubog mga idol. Oh.
Kung magbibigay, isin na agad.
Wala tuloy. Oh.
Isin na agad.
Open Gcash kami. Message lang, comment below sa aming <laughs> aming video. Baka mayroon sponsor dyan. Ano? Binaha pa naman sila mga idol. Hmm. Kabubog Jude.
Pero hindi ko muna ginawa ito.
Mga idol, si Kabubog Jude, ano na yan? Pang uh, ilang linggo ka na ba?
Pangalawa.
Yeah.
Three weeks.
Oh, pangatlong linggo, palang tatlong linggo na mga idol. Oh.
Three weeks installer ah.
Bumubuo na yan ng uh, cabinet.
Three weeks installer na. Talo pa yung tito niya.
Ah, idol, oh.
Talo rin tito niya ta, talo na.
Bumubuo na yan ng cabinet. Ang binubuo niya pala mga idol, yung uh, ano yan, project namin sa Fairview.
Binuo
Project namin sa Fairview mga idol. Ayan na binubuo nila. Oh. Hmm. Ito kay Boss John mga idol. Boss John na uh, Corpus ng Valenzuela. Ito naman kay Boss uh, John Dakpano ng Valenzuela. Ayan, ang layout na namin mga idol yung mga frame. Ano na lang yan, yung pinakapinto. Ayan, ipapakita ko yung mga ginawa mga idol. Project namin sa Fairview. Ah, mga idol, oh. Ayan yung project namin mga idol sa Fairview. Ayan, hanging cabinet, sink cabinet. Ayan, mga naka-frame na yan mga idol. Kulang na lang ng ano, konti na lang yung mga layer. Mga pinto nakabuo na rin mga idol Kabubog. At dito sa kabila yung project namin kay Boss Jun. Engineer John Corpus. Ito mga idol, oh. Ayan siya, oh. Ito kay ano to, kay Boss John Dakpano. Yung pinto. Ito kay Boss John Corpus mga idol, oh, ng Valenzuela. Ayan ang lalaki mga idol. Nabuo na namin, nalagyan na namin ng S O B C. Ayan, in-order namin yung salamin yan. Tempered yung mga malalaki mga idol, tempered. Yung maliliit, ordinary na. So, ngayon ginagawa ng Team Kabubog. Yung iba pa. Ngayon pa, oh. Ginagawa nila mga idol.
Mayroon na kami mga idol isang bote dyan. Binigay ni Boss John Dacpano. Yan, maraming salamat, boss. Saktong-sakto, birthday ni Jude. Kaso yung pulutan, nakalipad. <laughs> Binigay yun ni Boss John Dacpano mga idol. Ano, isang buting Alfonso at pulutan.
Kaso yung pulutan wala.
Kaso nakalipad mga idol yung pulutan. <laughs> Wala tuloy pulutan. Naghahanap si Jude ng sponsor. So, mga idol, ang birthday boy, oh.
Wala mo sir, baka mag-comment kay Rose Go.
Ang susunod na magbe-birthday mga idol, si Kabubog Louie.
Yo, yo, yo!
Hmm. Sa twenty-two mga idol, birthday niya rin. Oh, baka daw mayroon dyan sponsor din.
Dito ka, dito ko.
twenty-one? Oh, twenty-one daw mga idol. August twenty-one. Yan mga idol, advance sa uh, ano din, anniversary, fifty-one years anniversary ng Kapatirang Alpha Kappa Rho. Ayan, sa buong mundo. Advance fifty-one founding anniversary. At sa aking kapatid pala mga idol, ayan. Advance happy birthday din. August eight. Ang birthday rin niya mga idol, sabay ng ano, sabay ng founding anniversary ng uh, buong E K P. Desidido, desidido mga idol, ang birthday boy.
Hindi para
Mga idol. Happy weekend mga idol. Um, dito yung kabubog. Relax, relax tayo mga idol, di muna pakaano kasi maaga kaming titigil eh. Kasi may birthday. May magpapainom mga idol.
sponsored. Yun, ay good. Yun. Birthday boy. Sponsored.
Hmm. Ito mga idol yung uh, sa ano na to, sa Fairview. Ayan, sa Fairview na yan mga idol. Hmm. Ah, mga idol, oh. Ah, dito sa labas, nakatambak na mga idol. Oh. Yan kay Boss John. Engineer John Corpus mga idol, ang kulay gray. Yung mga kasama niyan mga idol, mga idol, no. Hmm. Ayun doon, nakailira doon mga idol. Ay, itong mga white naman to, ito. Yung sa Fairview. Pati yung ano, cabinet na white, yung mga white yan, sa Fairview yan mga idol. Yan, shout out sa valid customer namin sa Fairview. Ito, mga ginagawa namin. Sabay-sabay na ginagawa namin. Yung kay uh, Engineer John Corpus, tapos sa Fairview.
Tapos yung doon kay Ate Tis Dakpano, kay Boss Jun Dakpano mga idol, hinihintay namin yung tempered. Pag dumating yon, ikakabit namin. Ayan ang uh, nangyayari ngayong araw mga idol. Happy weekend po sa ating lahat mga idol kabubog. Nandito yan sa L D R Glass Aluminum Installation Services. Mga idol, oh, may sponsor mga idol, oh. Hmm. Ah, sa Kabubog.
Palakas.
Si Jude nagpapalakas mga idol kay schedule eh. Hello. Oh? <laughs> Schedule mga idol. Oh.
Hello mga idol.
Oh? Hmm. Hop. Thank you sa nag-sponsor mga idol. Kailangan, kailangan daw yan ni Jude. <laughs> Birthday pa naman ngayon. So, ayan mga idol, oh. Yung kay ano naman yan, kay Engineer John Corpus. Hmm. Mga pa yung iba mga idol, oh. Hmm. Yan yung mga ginawa na namin, oh. Tapos nandun mga idol. Mga idol kabubog. Quarter to four na mga idol. Ligpit na mga idol si Jude, oh. Kasi birthday niya mga idol, birthday niya.
Lapas muna.
Oh. Sisimula na mga idol, magsisimula na. Ayan mga idol, time check tayo, alas kwatro na mga idol. Ayan, nagliligpit na ang team Kabubog. Dahil Sabado, weekend, kailangan natin maaga mga idol. Ah, mag uh, one battle kami, one battle. Dahil birthday ni Jude. Birthday ni Kabubog Jude mga idol. Kaya magwa one battle kami. Hindi namin to pa pauwi na, hindi magtagay. Ay, mga idol, maraming salamat sa mga viewers natin dyan na patuloy na sumusuporta at walang sawang nanonood sa mga O F W natin dyan, saan man sulok ng mundo. Ayan, shout out sa inyo, mag-ingat kayo palagi. Lalong-lalo na sa mga nagpapagawa sa amin mga idol. Ayan, hanggang dito na lang mga idol. See you on my next video. Bye-bye.
Ayan, pinapasok na nila mga idol.